Sige, sige! Pa-slide ka na! So guys, nandito kami sa ano, Bosay. Ah, uh, swimming pool lang to. So guys, ang ganda oh. May slide sila, haba.
Kim Kim oh.
Oh, sige. Oh, sige, Ming Ming.
Gar. Ayan na din, nag-i-slide na siya.
Asa na siya?
Ayan na, lumalang. Kim, bilisan mo na!
Ay, wala, tagal mo.
Tagal mo, video niya.
Hi guys!
Ako pa!
Ano ka ba? Di ka ba?
Hindi, dito nga.
Oh!
Ay, gusto ko pa!
Mga thirty seconds lang.
Mabili lang, oy.
Marunong ka ba?
Nakapunta nga ako eh! Ito tayo, tayo, sabay tayo. Bili! Unahan tayo, de.
Ayoko. Ay guys. Ang lalim na nililiguan ko. ten feet. Ah, bakit pa naman to? Oh, sarap dito. Nga lang, swimming pool. Pero okay na rin. Kat, kaya mo, kaya, kaya mo dyan? <laughs> Malalim dyan, ha? <laughs> Ayan yung anak ko. Si Ate Kat, swimming swimming. Ayan guys, oh, kumakain na sila, oh. Oh.
La, ipon la.
Ayun yung
Wala.
Mga blood daw siya.
si Tito Amit, oh. Tagaluto. Ayan, oh, yung anak ko.
Kami dito, naman minsan la.
Ba't nagtatago, Kim? Kuting.
Ano, kuha ka dyan la. Kamayin mo na la.
Ayan, oh.
Yan, kuha ka muna.
May sabaw.
Hmm, sabaw. O, sarsa.
Bigyan mo sa dalawa.
O, sabaw la, o, sabi ng anak mo.
Sana sinama ko pala si King.
Kuha ka pa dyan kahit saan. Yan mo la.
Sino?
Minsan lang yan. No. Ano mga sabi ni Sinora?
Yung toge niya daw.
No.
Abuloy ko na sa kanila yan. Kahit ipinag nila sa akin sa kanila na abuloy ko na yan. Yan ang pinakabasak.
Sana yung Kasi puta, pinagkakain Bawal yung speaker mo.
Mag-video okay sa... Mag-video... Mag-video okay sana tayo, Neng.
Mahiya yan, tiyan lang sa kalaban talaga.
<laughs>
Ano ba yan? Ang lakas yan.
Neng, paano tayo magba-viral? Wala tayong video okay, di ba?
Nakita ka na!
O sige.
Kaya ayaw mo sumagot eh.
O sige na, sige na.
Yan na? Nakuha na?
Alin?
Yung iba. Baka kumain pa. Marami pa ba doon?
Uy, marami, marami pa nga. Hindi pa naubos yung pagkain.
Oh, mamaya mo na ano pag tinuna.
Wala ko kulang. Hmm. Andun yung mga anak ko sa naliligo, nag-iwan na rin, iniwan na rito. Andun kami, andun kami nakapark.
Lagyan natin sa isang ano.
Yung ano ng boss.
Ay, punta tayo sa malalim dito sa dulo.
Ay, naka, pahinga. Si Madam, oh, nag-aayos na. <laughs> Ayun yung anaconda, oh. Aaway kaagad si ano, dinosaur. <laughs> Hirap, akit eh. Sawa, oh. Okay. Ito yung disco rito, eh, oh. Yan, discoan. Hindi, ginagamit yan. Ano ginagawa dyan?
Hawa ang itlog mo.
Uy, uy, tayan kayo niyan. Itlog ng unggoy.
Nagpapawag siya ng itlog kung bibigyan mo siya pagkain.
Hindi niya alam na ba? Uy, alam niya na. Ayun, ang binigay ko sa kanya yung pakwan ko.
Magastos din si Samantha.
Ginanon nyo. Parang bata. Parang batang nangunguha.
Uy, tignan mo yung tae niya, parang tao.
Parang tao, tae, parang tao.
Yan tayo, bobo.
<laughs>
Saging yan. Ayan o, ito oh.
Yung tae niya parang tae.
Ay, ako. Ito guys, oh.
Kamukha na niya. Ay, Kuya Tutoy!
Ang ano rito.
Sinasama niya yung kapatid niya.
Parang gubat.
Ah, ganon.
Tara na, tara na.
Okay. Okay. Nagalit si ano, sama ni King.
Magalaga ka na din.
Ha?
Alaga tayo niyan, gago.
Pagod.
Gago, bawal yan. Gaalaga ka niyan.
Puso lang yan, di nag-aalaga. Ang kulit ko ah.
Ako pa yung itlog.
Huwag niyo pag gano'n kayo, pagalit na kayo dyan, oy.
Ang laki ng bahay niyo.
Oy.
Ayun o, kalapati.
Sino?
Itlog niya eh.
San?
Late na, tita. Sino bantay ito si Lola?
Lola, yung bantay.
Hi, Samantha!
Yan na, yan na.
I like to take your egg. You want?
Yes, daming bawal dito sa resort na to. <laughs> Bawal pala. Ay, naka. Manonood na lang ako sa kanila.
Ice. Sunod na lang ako sa kanila. Yeah, ligo ko dyan. Ba, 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 yun, lampas sa ano yan, lampas leg yan. Oh, lampas leg ng ano, ta, ng bibe. Oh. Sorry, nakali di ako makaligo, bawal dito. Daming bawal. Bawal ang ano. Naka cotton. Kailangan expanded. Sana masarap. Tinanggal na. Ah, bawal. Teka.